Sa pilot episode ng podcast ni Kylie Padilla na may title na Failure, ikinuwento nito na natrauma siya sa pakikipaghiwalayan niya sa asawa niyang si Aljur Abrenica. Naging open si Kylie na pag-usapan ang breakup ng marriage nila ni Aljur na kanyang pinakasalan noong December twenty eighteen. Sa interview ni Nelson Canlas sa aktres sa Chika Minute, nabanggit ni Kylie na kaya nagkaroon siya ng podcast para may platform siya na pwede siyang mag-open up. Hindi niya ito nagawa sa iba pa niyang social media platforms gaya ng Instagram, X at Facebook. Ginawa rin daw niya ang kanyang podcast para makatulong sa mga makikinig sa podcast niya and her means of reaching out.